Mabatong usapan po tayo ngayong araw dahil ang topic natin ay bato sa iyong apdo. Paano nga ba nabubuo ang bato sa iyong apdo? Pag dumami ang kolesterol sa iyong katawan, ito ay naninigas at babara sa iyong apdo. Sino mga ka-kings ang mga at risk na magkaroon ng bato sa kanilang apdo? Number one, obesity, kung ikaw ay may katabaan. Kung ikaw naman ay nag-i-intermittent fasting, pwede ka rin magkaroon ng bato sa iyong apdo. Eh kung nagpipills ka, pwede rin magkaroon ng bato sa iyong apdo. Biglang pagbabawas ng timbang kung ikaw ay babae at kung ikaw ay diabetic. Lahat kayo ay at risk magkaroon ng bato sa inyong apdo. Madalas walang sintomas ang mga merong bato sa kanilang apdo. Pero kung merong pananakit dito sa right upper quadrant na abdomen, pananakit minsan sa balikat, o kaya sa pagitan ng iyong shoulder blades. Minsan, pag malala, meron na ring paninilaw, pagsusuka, o pwede ring nauseated ka lang. Paano nga ba makakaiwas sa pagkakaroon ng bato sa inyong apdo? First, maintain a normal weight by eating a well-balanced diet. Mag-exercise regularly at least thirty minutes a day. And umiwas sa fatty food. Ang King's Herbal Plus ay merong pansit-pansitan at ang pansit-pansitan ayon sa pagsasaliksik ng mga eksperto ay mainam para mapigilan ang pagkakaroon ng bato sa inyong apdo.